Hi guys! What's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. So for today's video guys, ay maglilinis na naman ako dito sa bodega namin. Dahil ang gulo-gulo na naman dito guys, tingnan nyo naman. Ang dami kasing nadagdag na gamit guys, kaya magbabawas na naman ako. Kaya ganyan na yan kagulo guys, kasi naumpisahan ko na. Huli ko na naisip na magbablog pala ako. Dahil day off ng asawa ko, sinamantala ko muna yung pagkakataon. Siya na muna pinabantay ko sa mga bata. Kasi hindi ko na talaga matiis yung kaguluhan dito sa taas guys, sobra. Nandito kasi yung mga damit naming panlakad, nahihirapan na akong kumuha pag aalis kami. Sa totoo lang guys, last month lang inayos ko na to. So dahil nga may burara akong anak, <laughs> dito lagi tumatambay, hindi marunong magligpit ng mga kalat niya. Kaya na-high blood talaga ako tuwing akyat ko dito sa taas, ang gulo-gulo. Maliit lang kasi ang loop na yan guys, kaya mukhang masikip talaga. Maliit lang kasi yung bahay namin na yan guys. At may loop siya. Yan yung loop niya guys, maliit lang din. Hindi na namin ginawang kwarto dahil sobrang init dyan guys. Kaya ginawa ko na lang yan na lagayan ng mga damit naming panlakad. At ibang mga gamit katulad ng computer ng asawa ko, pati na rin yung upuan na yan guys. Plano ko dyan guys, pagpapalitin ko yung upuan at ang computer. Para pag nagla-live ako, maganda yung background ko, color white lang. Grabe, challenge talaga para sa akin pag naglinis ako dito sa taas namin. Dahil sa sobrang daming gamit, hindi ko alam kung paano ko ipagkakasya. Hindi pa ako nangangalahati niyan guys, pero napapagod na talaga ako sa totoo lang. O siya, bibilisan ko na yung kilos ko para matapos na nga ako dito.
Nasira na talaga yung foam namin, nakakainis. So ayan, itatapon ko na siya guys. Isasako ko na sana kaso lang di talaga magkasya. Grabe na problema talaga ako sa foam na yan guys. Diyan ako tumagal. So ayan, dahil nga maparaan talaga ako, gagawan ko ng paraan yan. So may nakuha pa akong pwedeng gamitin guys, tinabi ko na lang. At yung ibang maliliit na foam, gagawin kong unan. Sayang kasi guys pag tinapon. So ayan na nga, nalipat ko na yung upuan guys sa side na yan.
Ay, ang bait naman ng anak ko, binigyan ako ng french fries. Natanggal bigla yung pagod ko dahil sa french fries, guys. Kain tayo. Sarap.
10 years later.
For how many years natapos din sa wakas. So ayan na nga guys, naayos ko na lahat. Yan yung mga damit namin mga panlakad guys, pati yung laruan na natira, isang basket na lang. Dahil pinantapon ko na lahat ng mga laruan ni Shanshan dati nung bata pa siya. Grabe, halos isang sako rin yung natapon kong laruan niya. Kaya yung mga basket na lagayan ng mga laruan niya guys, nilagyan ko na lang ng mga damit nila Sed-Sed. Tsaka mga damit din ni Sanya, mga panlakad namin guys. Yung mga panlakad namin guys, naka-basket at tsaka naka-storage box lang. Kasi pag nagkaluwag-luwag guys, plano ko pagawa ng malaking cabinet dyan. Para dun ko ilagay lahat ng mga damit namin. Dahil gipit pa kami, sa mga box ko muna or basket ko nilalagay yung mga panlakad namin. At yan yung mga damit ng asawa ko. Kahit papano may space na rin si Sed-Sed para maglaro.
Malaglag ka dyan.
Maliit lang talaga yung space guys, tingnan nyo naman. Minsan ko lang sila napapaakyat dito guys dahil sobrang init kasi dito pag araw. Ayan, dyan sa side na yan guys, lahat ng mga damit namin, mga bedsheet, punda, ganyan. Yan na lang yung mga laruan na tinira ko, yung mga laruan nila Sed-Sed at Sanya.
So, yun na nga guys, tapos na tayo maglinis. Tapos na ako maglinis. Mag-general cleaning dito sa taas. So, ayan, nakakalaro na yung mga bulinggit ko dito sa taas guys. Dahil malawak na. Ayan. Kasi, nung nakaraan kasi gusto nilang umakyat dito guys. Kaso lang hindi ko sila mapaakyat kasi nga ang sikip. Wala silang space. So, ngayon, ginawan ko sila ng space para makalaro-laro sila dito sa taas. Kasi nananawa na sila doon sa baba, no? Boring na sila. So, tuwang-tuwa sila dito nung nakaakyat. Nakaakyat sila dito. Ayan, nagsisimula na si Sanya magkalat. Tinapon ko yung ibang laruan ni Sanshan guys, yung panganay ko, sobrang liliit. Mga wala ng kwenta. Halos isang sako talaga, simula nung maliit pa siya ng mga laruan niya na yun, mga ABC. Tinapon ko na talaga. Nilet go na. <laughs> Nilet go ko na. Kasi ano lang, takaw, takaw space lang talaga yung mga laruan na yun. So isang sako talaga. Tapos yung ibang gamit, tinapon ko na rin.
So, ayun lang guys. Ayun lang. Kakaligo ko lang guys, 11. 11 na ako nakaligo. Alas 8 na ako ng gabi natapos. Diyos ko, nagsimula ako alas 5. Alas 8 na ako natapos, nagluto pa ako. Kaya 11 na ako nakaligo. So, ayan, nakahiga-higa na ako dito sa taas. <laughs> So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye! Ingat kayo palagi. God bless.